Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Indiana Pacers sa pagkatalo nila sa Game one laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Orlando Magic kay D'Angelo Russell. Nagkaroon na nga sana mga katrops, ang Indiana Pacers ng napakalaking pagkakataon na maagaw ang panalo sa kanilang Game one laban sa Boston Celtics matapos silang lamamang ng at least five points sa huling mga segundo ng fourth quarter. Ngunit dahil nga sa mga nagawang sunod-sunod na turnovers at pagkakamali sa depensa ng Indiana Pacers ay umabot pa nga sa overtime ang kanilang laban hanggang sa matalo pa sila dito. Kaya kasunod nga ng pangyayari na ito ay marami na ngang mga fans ang nagalit ngayon sa kanilang kupunan since kasalanan nga talaga ng kanilang kupunan ang pagsayang nila ng kanilang kalamangan sa kanilang Game one. Pero ayon rin naman nga sa head coach ng Indiana Pacers na si Rick Carlisle, ang kanilang pagkatalo nga daw po nila sa Game one ay kasalanan niya. Yes, kailangan nga daw pong isisi sa kanya ang mga nagawa nilang pagkakamali gayong dapat nga daw po ay nag-time out siya nung lamang sila ng three points sa huling sampung segundo ng fourth quarter gayong di sanay na protektahan pa nila ang kanilang kalamangan sa pagkuha nila ng free throws. Subalit ayon rin naman nga sa naging pahayag ni Tyrese Haliburton, hindi rin naman nga daw po kasalanan ng kanyang head coach ang kanilang pagkatalo gayong siya nga daw talaga ang may tunay na kasalanan since nagkaroon nga siya ng dalawang nakakadismayang turnover na siyang nagpahabol pa sa Boston Celtics sa kanilang Game one. Pero kahit sino man nga mga katrops, ang may kasalanan ay kailangan pa rin nga ng Indiana Pacers na mag-move forward at mag-focus na lamang sa kanilang Game two upang maitabla pa nila ang kanilang serye sa one one. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkuha ng Orlando Magic kay D'Angelo Russell. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na meron na lamang nga pong natitirang player option si D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers ngayong off-season at kung sakasakali man nga natanggihan niya ito ay magiging isa na nga siyang ganap na unrestricted free agent kung saan pwede na nga siyang pumirma ng kontrata sa ibang kupunan ngayong off-season. At base nga sa pinakahuling inilabas na balita, kapag nangyari nga iyan at hindi pa bigyan ng Lakers si D'Angelo Russell ng bagong contract extension ay maaari na lamang nga daw pong pumirma na lamang ito sa kupunan ng Orlando Magic.
Ayon nga dito, sobrang interesado rin naman nga daw po ang Magic sa pagkuha sa kanya ngayong off-season at willing na sila na bigyan ito ng malaking kontrata na hindi kayang tapatan at lampasan ng Los Angeles Lakers. Nag-average rin naman nga si D'Angelo Russell ngayong season ng eighteen points at six point three assists, forty-one point five percent sa three-point line na mapapakinabangan rin naman nga po ng Orlando Magic.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.